It's a lovely day to be together. It's a lovely day to be together. It's a lovely day.
Binigyan tayo ng magandang panahon. O, nanalangin po kami kahapon, sana wag, wag umulan. Pero hindi siya umulan, pero hindi rin siya mainit. Di ba? Palakpakan pa natin ang Panginoon. No, napakadaming tumulong sa akin. Ako lang po kaya magbigay kaunti lang. No, pero ang dami po natin kaibigan na tumulong. Hindi ko na isa-isahin, ayaw naman nilang sumikat. Oo. Ang pinapasikat talaga natin dito si Kristo na totoong nagbigay ng lahat, no? Hindi na, hindi namin kayang tumbasan yung kanyang kabutihan. At hindi natin sinasabing tayo ay mabuti. Sabi nga doon, walang mabuti, ang Diyos lang ang mabuti, di ba? O, siya naman talaga ang mabuti.
Kung hindi dahil kay Lord, wala tong mga taong nasa likod nito. Tsaka salamat po sa Palaya at tsaka mga sa mga staff, sa mga nag-organize. Maraming maraming salamat.
Salamat po. Salamat, Palaya.
Thank you, Palaya. Maraming maraming salamat po.
The plans we make,
O, ang Bigay Pala po ay isang ehersisyo, exercise. Gusto po natin ang bawat Pilipino matuto din magbigay. Kasi sa totoo lang, oh, isa sa quality ng Pilipino, ng Pinoy, matulungin at palabigay. Tama po ba yon? Palabigay. Pag binaligtad po natin yung bigay pala, basahin nyo, palabigay.
faith will get us through. It's so obvious, forever calling us. And this time we won't wait and wonder.
Ang kasiyahan ng nagbibigay ay makitang masaya yung binigyan. Tama? At nakikita ko yung uh, mga ngiti nyo, oh, medyo tumataba yung puso ko. Kasi yun po yung kasiyahan namin.
Our story starts here. Our story starts here. Before our eyes, now we find it all becomes so clear. Our story starts here.
Ang mensahe po ng Palaya ay dahil sa pag-ibig ng Diyos, siya ay nag-alay ng kanyang buhay upang tayo ay magkaroon ng totoong buhay. Buhay na may kabuhay-buhay. Pinagpala ba kayo? Ah. Malaya ba kayo? Salamat at nakatira tayo sa bayang Pilipinas. No, ipanalangin natin ang ating bansa, ating bayan, at magkaroon tayo ng pag-ibig sa ating bayan kasi ang laya natin eh. 'Di ba?
Our story starts here. Our story starts here. Before our
Nagpapasalamat din sa ating mga kabayan narito dahil sa pagpunta natin dito, pinakita natin na mabibigyan natin ng kasiyahan ng mga kabataan na narito. Minsan lang mangyari to, tama po ba? Ayan.
Our story, our story, our story, our story, our story, our story.
Kahit sa maliliit na bagay na meron po tayo, ay ibinibigay din natin sa ating kapwa, sa ating kamag-anak, sa ating mga kaibigan, sa ating pong mga kapitbahay, kahit maliit na bagay.
It's so obvious, forever calling us.
Okay? Kasi tayo po ay nagtatanim tuwing tayo po ay nagbibigay.
It's the first day, yeah, it's the first page.
Tatanggap po tayo ng marami. Ang amin pong mensahe sa inyo, sana yung naiwan yung kapitbahay o yung baka may mas mahirap na hindi makapunta kasi pilay, eh, bigyan natin. Ano, ugaliin po natin magbigay.
Our story starts here.
Our story starts here. Before our eyes, now we find it all becomes so clear. Our story starts here. Our story starts right here. Our story, our story, our story.